So ayan guys, bali kukunin ko na yung maliit ito. Yan o. So ang laman niyan, meron pa yung oxygen yan. So matagal pa naman yan maubos. So ngayon gawin ko ay ilagay ko siya dito sa tubig. Babad ko muna siya para sa tubig, mapreskuhan ulit. Para mapreskuhan siya at ma ano niya yung ano, yung tubig, ma-adapt niya. Ayan, ayan yun. So mamaya dadami yan tubig yan. Ngayon ay konti pa lang. Ayan. Ang tubig dito ay mapresko. Mamaya mga isang metro na yan yung lalim. Kasi meron siyang bukal na konti. Konti lang bukal naman yan. Pero mabuhay yan dyan kasi nasa lilim ng punong puno ng pili. Ayan o. Meron yung tubig parate. Di yan mawalan. Ayan o. So maya, ayan o, lumilinaw na siya. So malalim yan. Ang tubig niyan, malalim yan kasi isang metro yan yung lalim niyan. So tataas pa yan kasi si, ano ko na sa baba, ah, hinarangan ko na siya ng putik. Andun yung putik. So mamaya tataas na yan. Ah, yun lang. So hintay ko lang guys, mamaya pakita ko mamaya sa inyo kung gaano kalalim. So ayan guys, bali ngayon ay bubuksan ko na rin yung maliit na isda. So dito ko na siya i-transfer sa isang fish pond na maliit yung ginawa ko, yung, yung nakaraan. So ito yung maliit na fish pond na ngayon ay meron na tubig. Kanina, ayan, kanina konti lang yung tubig, ngayon marami na. So hinintay ko muna siya bago, bago ko siya pakawalan. So ngayon ay pwede na siya pakawalan kasi may tubig na siya. So mamaya maya ay magiging isang metro na siya yung lalim nito. So ngayon ay gusto ko na siyang pakawalan kasi para maka ano siya, makabilo na yung isda. So ngayon check natin kung buhay pa makalipas ang ilang oras. Ayan, ayan o. So buhay pa naman siya. So okay, okay pa. So ngayon ay papakawalan ko na siya. So wait lang guys, bali buksan ko muna yung plastic.
So ayan guys, bali nabuksan ko na yung plastic. So ito yung laman. Ayan. Ayan o. So buhay pa yung iba, may namatay. Bali, hindi talaga yan maiwasan. Meron siyang ilan-ilan na mamatay dyan. Mga ilan kaya yon? Dalawa. So dalawa ang nalagas. Pero okay lang yun. At least karamihan ay buhay. So yun ang mahalaga dyan. Yung iba ay buhay. Yan o. Marami yan. Pag lumaki yan, naging fingerlings. Ayan. So tutukan ko lang guys ng camera para makita nyo. So yun guys, oh. So ayan na. Yan na yung dala ko kanina. Ayan o. Yan. So may dalawa lang, may dalawa lang yung namatay sa pagbiyahe ko ay namatay na. Siyempre hindi maiwasan yung silalim. Yan o, ang liliit pa, parang ano eh. Mas maliit pa sa butil ng kanin. So ngayon guys ay papakawalan ko na sila kasi may tubig na. Ayan. Kanina ay konti lang yung tubig, ngayon meron na. So makalipas ang ilang oras, meron na siyang tubig. So mamaya hanggang dito yan. Yung tubig niyan hanggang dito. Tataas pa yan. So ngayon hindi ko na siya hintayin na umabot pa dito. Ayan. So lampas isang metro yan. Ay pwede isang metro lang yung taas niyan tubig hanggang dito. Kasi malalim yan. Hanggang dito, isang metro na yan hanggang dito. So ngayon ay pakawalan ko na guys yung mga alaga ko na tilapia. So malayo pa yan yung pigbiyahe niyan. So buhay, nabuhay naman siya. Hindi man masyado namatay yung iba. Yan, papakawalan ko na. Up, mali, mali yata. So dito, tubigan ko. Yan. Yan. Ay, teka. So, pakawalan ko na yung iba. So, tanggalin ko lang yung gloves ko para mahawakan ko ng maigi.
Ayan, yung gloves ko ay rubber. So hindi naman siya mabasa yung tubig. Ngayon ay papakulan ko na. So yan, labas na. Kasi kailangan yun lumabas dito para maka alis na tayo dito. Yan. Dali. Ayan. Ay, ayaw, takot ah. Takot. Yun. Yung iba ayaw pa rin. Ayan, labas na. Bumabalik talaga yung iba. Labas na. Ayan. Ayaw pa rin. Tumatago. Bumabalik sa plastic. I no choice na tayo, kundi papalisin ko na kayo dito sa plastic. Hmm, takot pa rin yung iba. Hmm, ayan, huwag kayong matakot dyan. Ganda dyan. Malawak na. Hmm. Yung iba kasi ayaw bumabalik sa plastic. Sana. Huwag kayong bumalik sa plastic. Ayan. Hmm, nabalik pa rin. Ayan. Bilis, alis na kayo dyan. Ayan. Nabalik pa rin, oh. Malaya na kayo. Saan kayo pumunta? Sige. Ayan, oh. Wala na. Wala. Tatago na sila dyan. Hindi na sila pwede bumalik sa plastic. Hmm. So, malaya na kayo. Ano? So, hindi ko na makita kung asan kasi medyo malabo pa ng konti. Pero mamaya ay lilinaw yan. So, ngayon, ay ito na. Ito na pala sa paa ko. Ayan oh. Grupo sila oh.
So pag naging fingerlings yan ay marami yan. Yan o. Parang kiti-kiti. Hmm. So mabuhay yan dyan kapag kumain sila ng marami. Ah. So yun lang guys, bali ngayon ay tapos na rin. So balik na tayo doon sa amin. So ando na yung mga isda, lumipad na. Grupo sila. Andun sila oh. So mamaya tataas pa yung tubig niyan, magiging one meter yan. So pataas ng pataas siya hanggat malibel niya yung tubig doon sa baba. Pag nag-level na siya, aagos na siya. So ngayon hindi pa. Pataas ng pataas pa rin siya. Yan. So dito maganda kasi andyan na may pili. Malilim talaga. Bandang oras na ganitong hapon. Yan o. So yun lang guys. Hanggang dito lang guys yung aking video. Thank you guys sa iyong panood. Hanggang sa muli.